Gusto mo ba na sobrang mararamdaman mo ang pagmamahal ng partner mo sa'yo? Yung sobra siyang mababaliw sa pagmamahal niya sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Kaya kung gusto mo na siya ay mas lalong mababaliw sa pagmamahal sa'yo, kahit okay naman kayong dalawa ay mas mainam na gawin mo pa rin ang ritual na ito dahil isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta gawin ito na one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat, kahit anong kulay ay pwedeng gamitin, at isulat sa papel ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kahit na anong pabango mo, patakan mo lamang ang pangalan niya o mag-spray ka lamang ng pabango sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan, at pagkatapos tupiin mo ito at ilagay mo muna ito sa palad mo at banggitin mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa akin ng sobra-sobra, malayo o malapit man tayong dalawa sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling o mag-iba ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, pwede ilagay ito sa likod ng case ng cellphone mo o di kaya sa bulsa mo o sa bag mo at dalhin ito kahit saan ka man magpunta. At kung gusto mo rin itong ilagay sa unan mo at unanan mo ito ay pwedeng pwede po. At kinabukasan, kunin mo lamang ito at dalhin kung ikaw ay aalis. At paniguradong siya ay mababaliw ng sobra-sobra sa'yo. Basta magtiwala ka lang at hilingin ito ng buong puso. At itago o dalhin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.